And good morning guys! Welcome back to AndreaJej T V. And for today, um, naisipan ko lang mag-vlog kasi um, uh, nagsimula na mag-snow dito sa amin. Ayan. Tadaan! So, ayan. Nag-snow na guys. Um, the whole December, okay yung weather. Um, nasa thirties, thirty-six um, degrees. So, Fahrenheit yan guys. So, um, ngayon lang talaga siya totally nag, um, um, ano ba tawag nito? Bumagsak yung snow. Actually, hindi pa nga tumataas, pero ito na siguro yung pinakamataas this winter season na nakita naming snow. Kasi usually puro, puro ano, flurries or parang cotton lang and then natutunaw na kaagad. And for today, actually nag-start pa siya since Friday night and then nag-stop lang siya this Sunday morning. So yeah, um, naisipan ko lang i-vlog tong araw na to kasi um, uh, yun, magsha-shovel ako sa labas. Papakita ko sa inyo kung paano ang ginagawa namin dito pag nag-snow. Ayan. Ayan yung labas guys. Uh, lamig. <laughs> So yeah, puting-puti guys. Oh, makikita nyo. Puting-puti. Yan. So, yan. Um, plano, plano din namin pala today na bumili ng, um, uh, kasi bumili kami kahapon. Di ko da, di na ako nagsimula mag-vlog kahapon kasi may tournament na naman si Andrea sa, sa um, billiard. And yeah, uh, bumili kami ng pang-shovel pero nahirapan ako nung gabi. Ito, ayan, yan yung clip. So pumasok pa ako Saturday uh, morning, tapos uh, pahinga ng konti, tapos nanood ng um, tournament ni Andrea. And ayun, um, nag-shovel nung gabi kasi dito sa America or dito sa U S, um, required ka o kailangan mong i-clear yung pathway mo. Um, like yung driveway mo, yung pathway mo, kung ano yung nasasakupang ano mo, um, walkway or pathway, kailangan clear yon. So, ayun. So, um, actually late kami nun dahil um, late na nga kami nakabili ng shovel. So, ayun. Try ko yung shovel, um, yung pathway, or yung walkway namin. And na-clear ko naman, pero nag-snow na naman nung gabi, so nahirapan kami. Wala din kaming asin. Usually kasi guys, ano eh, inaasinan siya. Aasinan mo yung, um, yung yung um, walkway para ano, um, matunaw yung snow doon and then maglok magmukha lang siyang basa. And ayun, so for today, um ayo uh, ano, balak namin hindi na i-shovel, balak namin bumili ng um, snow blower or ano, electric snow blower para at least hindi masyado mahirap kasi una sa lahat guys, malamig, and then kala mo ka, kung titingnan niyo parang ang ganda tignan kapag ka nag no, siya shovel sa snow, pero kalaban mo lamig, and then yun, mabigat din siya pagka hinuhukay mo. Morning! Ayan, good morning. <laughs> Ayun. So, ayun guys, um, yeah, vlog lang to, daily vlog lang. Ayun, um, samahan nyo kami for today's video kung paano mag-shovel or mag-clear ng snow sa driveway. Pero una sa lahat, um, alis muna kami ni Andrea. Baka dumiretso na kami ng Home Depot and uh, titingin kami ng mga snow blower. Saka kukuha din kami ng asin. So, ayun guys, uh, update na lang and see you later. Bye! And ayun guys, what's up? So, ayan, si Andrea. Di pa kami umalis pala guys dahil tinamad. Nag-practice na naman ng bilyar. Ayun. Talo siya kahapon ng ano, ano ba to? Umabot naman siya ng second round pero natalo siya. So, kamusta experience mo kahapon, Hal?
Mm, madaming learning experience kasi madami pa akong kailangan ayusin sa form, sa pagtira.
Ano naman, ano? Uh, anong difference ng pagbibilyar dito sa sa Pilipinas?
Yung bata kasi ako, bata pa ako dun eh, so hindi talaga ako sumasali sa competition. Dito, yung mga players, really compet- competitive talaga sila. And talagang, you know, seryoso. Kumbaga passion din talaga nila yung paglalaro ng billiards. Like in the Philippines. Pero since bata pa ako noon, hindi ko masyadong, ano, sobrang na-experience yung competitive play.
Mm.
Maganda, masarap makipaglaro ng billiards sa kanila kasi talagang seryoso sila. Ano, ayun.
Mm. Alright. So, anong oras tayo alis?
Very nice experience.
<laughs>
Uy, ay, ito na, alis na tayo.
Ha? Ayan.
Tinry ko lang yung, yung taco niya kasi inayos
So, yan, inantay, tulog din kasi mga bata, so inaantay lang din namin magising. Kasi nag-movie night kagabi kami, Netflix and chill. So, yun, uh, I think one A M, two A M na ata kami nakatulog.
ko yan.
It's okay kasi Sunday naman. And, ayun.
Mamaya, Jean.
Ito lang.
Ayan, gym. Ayan, bumili pala kami this year kasi ano namin to, uh, New Year resolution, magpababa ng um, ng timbang. So ayan, um, kung napanood yung mga previous vlogs, bakante yan, may lamesa lang nandyan. So bumilan, binilhan ko ng mat, saka mga set ng dumbbell kahit papaano, saka um, pang bench press or pang sit-ups na upuan, cycling, saka yung boxing ano, um, na ano doon. Ano ba tawag yan?
Um, heavy bag.
Boxing heavy bag. So ayan. So ayan, minomonitor namin ni Andrea yung ano namin, yung weight namin. So from one ninety-seven pounds to guys, um, one nineteen, I lost like um, seven point five pounds. And si Andrea is five point something pounds. So <laughs> ayan, um, yeah, so ayan yung pinagkakabalahan namin this year.
four point eight.
Yeah. So yes, so antayin lang namin yung mga bata magising tapos mag-ano na kami.
First week.
Um, aalis na kami. And pero for now mag-breakfast muna.
Pinatay ko na ilaw.
Right, see you later guys. Bye.
Dad,
And ayun guys, ayan, gising na yung mga bata. Claire, good morning! Clang, clang. And ayan, um, ayan si Claire. Good morning, Claire. You like the snow weather, right? <laughs> Ayan, so ayan, gising na. Nagluluto lang kami food and then yun nga, after na ito, alis na kami. Ayan, nagmimekos-mekos tayo dito ngayon. Fried rice. Ayan. Ayan to, mekos-mekos natin tong garlic natin, guys. Ayan. So, ako magluto ng fried rice. Nagsinigang si Andrea. Ayun, nandun sa isang kawali. So, ayan. Bago ko pa masunog to guys, update na lang later. See you. Bye! And, ayun guys, kumakain na kami. Breakfast is ready. Actually, breakfast and lunch na to, di ba, be? Yep. So, may sinigang. Luto ni Andrea yan. Nagsangag lang ako. Yun yung K F C bili namin last night. So, ayan.
and the fasting.
Yeah, so nagpa-fasting kami ni Andrea. Ayan. eleven A M yung window namin. eleven A M up to five P M. So, five P M mamaya hindi na kami kakain. So, ayan. Wala lang. Hopefully, uh, magtuloy-tuloy. And, um, <clears throat> kakayanin namin.
May resulta naman.
Kakayanin namin kasi, yeah, syempre, ano tayo sa health natin kasi, um, yeah, kailangan din natin alagaan yung, ano natin, health natin. So, ayan guys, kain lang muna kami. And, wala, ito lang weekend namin. Buhay namin pag wala kaming ginagawa, nasa bahay. Ayan. And, we'll see you later. Bye!
Three hours later.
And and guys, change of plan. <laughs> So, tulad ng sinabi ko kanina, 'di ba? Sabi ko magsha-shovel ako. Pero di na matutuloy 'yon kasi guys, na-clear na yung ano, yung uh, pathway. Nag-shovel ako kagabi, siguro nag-drop ng konti ng flurries and then uh, tumaas yung temperature. So, ayan, uh, malinis na yung driveway. Change of plan tayo. Di na magsha-shovel, di ko na mapakita sa inyo. Pero nakapakita ko naman sa clip kanina. Pero ayan, ito yung sinasabi ko, dapat clear yung pathway or yung walkway ng mga tao. Tapat mo, linis mo <laughs> hanggang dun sa amin. So, ayan. Yan yung ano namin, sasakyan, tabunan ng snow. Si Klein, try mag-sledding. <laughs> Ayan, first time niya lumabas. Maganda, hindi masyado malamig eh. <laughs> Ayan, so si Claire, Claire, wala, hindi ka makapag-sled dyan eh. Malambot yung snow. Yeah, saka hindi pa baba. Ayan, tignan mo sa mga kapitbahay namin, naka-clear din yung pathway. So, ayan. So, today, um, bibili kami ng school supply ni Klein kasi mag-school na siya. Yay! Woo! Mag-school na siya sa Monday. Si Claire din mag-start na ng school. And, ayan. So, see you later. So, yeah, ganito dito pag snow. Uh, sledding, maganda mag-sledding sa ganun, no? Ayun guys, so, yung medyo pataas doon. Ayan. Ayan. Kaso hindi namin likod kasi may ano kami, meron kaming um, fence. So, hindi sila mapag-sled sa likod. So, hila-hila siya ni Andrea. Ayan. Snow day for Klein Klein. Let's go. Let's run. Habulin natin si Klein. <laughs> Go, snow dive, Klein. Snow dive. Come on, go to the snow. Yeah. Yeah. <laughs> Ang likot. <laughs> What's up, Klein? What's up? <laughs> Ooh. Where are you going? Mommy's cleaning the car. Help, Mom. Come on. Help mo si Mom. Ha? Help mo si Mom. <laughs> Takbo na naman. Oh, madapa ka. And ayun guys, paalis na kami. Grabe, pinagod ako ng batang yun, no? Ayun, no? Ayun, no? Takbo ng takbo kanina. Shadow. Shadow yan. <laughs> Hi, Claire.
Yan. So, um, yeah, uh, papunta na kami sa Home Depot. Baka bumili muna kami electric um, snow blower kasi uh, tulad sinabi ko, mga next week is tuloy-tuloy na yung snow and bababa ng negative and um, single digit yung temperature. So, baka mahirapan kami um, pag wala kami nun. And yan, after nun, pupunta kami sa Target. Bibili kami ng mga school supplies ni Klein. Uh, dahil sa Monday mag-school na siya. Yay! School boy! Yeah! School boy! You excited, school boy? Ha? Pinagod mo si daddy kanina. Shadow. So, three years old pa lang siya. Pero um, maaga siyang pinapasok sa school. So, in-enroll, in-enroll na namin siya. And yeah, um, in-schedule namin siya ng um, school bus. Pero I think ihatid muna siya ni Andrea for his first day. Eh, alam mo naman ang mami, kinakabahan.
<laughs> Yes, kabado.
<laughs> Na kabado at na-excite.
<laughs>
So, ayun. Uh, update na lang later, guys, pagdating namin din sa Target. And Claire, hindi ka nag-snow angel this, ano,
Yeah? Oh.
you forgot?
I didn't forget. It's just that I didn't want to, you know?
<laughs> Yeah, dalaga na kasi. She's a big girl na. Hindi na yung snow angel.
Uh-huh. No, I will do it in the backyard.
<laughs> So, ayun. Uh, update na lang later.
Show your brother how to do a snow angel.
See you later. Bye! And, and guys, dito na kami sa Home Depot. Ayan, dito kami titingin ng ano. Ayan si Klein, tulak-tulak ko. Si Andre andun pa eh. Ayan. <laughs> Si Claire. Ayan. So, ito yung mga snow blower, guys. Ang hinahanap namin electric eh. So, may brand ng Ryobi pa. Oh, naka-sale, hello.
five ninety-nine.
five nine oh eight dati. six hundred na lang. Electric yan.
Mm-mm.
Ha?
Mm. Kagaya ng
Tignan natin sa loob, baka meron. Yeah, ayan. Snow blower. Mukhang okay siya. Ayan, five ninety-nine. Ito mga digas to, siguro. I think so, yeah. Ito mga electric. one thousand. Pataas na siya. one two. Yun, Ryobi. Ito, Toro. Kaday. Cadet. Toro. Sabi nila maganda din daw itong Toro eh. Pero ganda din ang presyo. one six. Ayan, guys. So, ayan. Pasok kami sa loob. Home Depot. Let's go. So, yan guys. Nandito na tayo sa loob ng Home Depot. So, ito yung mga pang-grill nila. <laughs> So, so hindi ito mabenta kasi, ano, winter. Usually, yeah, summer, spring yan. Ayan yung salt, yan. So, ha?
So, ito yung mga salt. Ayan.
Wait.
Pang walkway, eco-friendly, melt to touch.
Kuha tayo isa.
Ayan. Ano to? Salt ba yan?
Yeah.
Ha?
Mm, ice melter.
Ice melt? Ano to? Vaporize. Ayan. Ito yung mga presyo, fourteen dollars.
This is forty-nine each.
Mm. fourteen dollars each. Ito niya, fifty pound. Yeah, kuha tayo dalawa.
Sabi daw, ano eh, use two times better.
Ayan.
Ay.
Eco-friendly, color enhanced, contain corrosion, enhanced liquid magnesium. Ayan. Ayan natin. May iba pa eh. Pero yun, baka yun. Baka ito bilhin namin. Kasi sabi nga yung salt, nakakasira ng ano eh, ng driveway guys. O ng semento ng driveway. So, tingnan natin. Ayan. Ito, thirteen no ice melt. Ayan. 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 May nakita ka, Hal? May mga grass cutter. Ayan. Electric pole saw. Ayan, daming tools dito, Hal. Sa Home Depot. So, lahat ng mga ano. Simula nang lumipat kami ng bahay, naging suki na kami ng Home Depot. <laughs> Bilan ng tools and stuff. Ayan. Ayan. Meron na kami niyang mga ganyang tools. And ang kailangan na lang talaga namin talaga is yung pang ano, um, snow blower. May mga lightings din sila dito guys. Ayan. Kompleto sa mga gamit doon. Ayun.
Okay.
May mga ano sila doon. Alright. So guys, nandito ako sa loob. Ito yung medyo natitipuhan namin eh.
Magkano
Yung Ryobi. So, yan siya. Tapos yung snow, tatapon siya doon. So, malaking tulong. Saan yung pang ano nito? Pang push ito? O, ito yung brake. So, ang price niya guys, five ninety-nine.
five ninety-nine.
Ano yung one ten? Protection plan. So, forty V horsepower. And then, ito yung sumunod, yung malaki, pang heavy. Yung iba mga gas yan eh.
Ito may
Hindi siya battery operated. Ito battery operated siya. And ayun guys, nag-come up na kami dito sa Ryobi forty V uh, volt H P horsepower niya. And yeah, eighteen inches. Maximum ten inches of snow. So sabi kung ano daw yung dulo nun. Ayan. Yun yung hanggang sana snow yung pwede mabutin. Pero thirty minutes yung working time na ito. And then one hour, one and a half hour yung charging. So bumili din kami nung ano. Wala naman kami pet, pero ito kasi maganda sa ano to, sa patio o kaya sa driveway. Hindi masisira kasi walang salt. So okay siya. Pangtunaw ng snow. And ayan, um, five ninety-nine siya, dating nine hundred four or nine hundred eight. So this is good. Cordless na siya. Um, kasama na siyang battery and charger. Ayan. So thank you guys. See you later.
And ayun, nakabili na kami. Papunta na kami Target, guys. Yung mga bata. Eh, ah, Walmart. Yeah, Walmart. Bibili kami. Bibili kami ng gamit na itong batang to. Yes. Yes. You're excited? Are you excited? And guys, dito na kami sa Walmart. And, ayan. Nakapag-park na kami. Lakad na ulit. And yan, doon kami pasok. Let's go. Ayan, dito kami ngayon sa Walmart. So, Walmart is isang malaking department store siya, guys. So, um, yeah, um, uh, may mga bilihan ng appliances, lahat ng goods dito. May grocery din, nandun sa dulo yung grocery. Pero, yan, um, isang malaking uh, department store siya. May mga bilihan ng clothes, uh, appliances and stuff, gadgets, school supplies. Yan guys, so dito yan, um, yeah, bumibili si Andrea ng mga requirements sa school, mga school supplies. And required kasi dito yung mga, um, yeah, school is free, but yeah, kailangan nila bumili ng mga, or kailangan namin bumili ng mga supplies na gagamitin nila for the whole year sa mga activities nila. So, ayan na guys, ito na yung mga nabili namin gamit for Klein, for his school. Dala niya na yung water bottle niya. <laughs> Ayan. And ayun, nakalabas na kami. Nakabili na kami ng water bottle ni Klein sa mga gamit niya.
Wala akong bibili sa Forever twenty-one.
And yeah, si Claire nag-aaya ng ano, Forever twenty-one. So, bibili siya ng what? Wait, where are you gonna buy, Beth?
The shirt.
Shirt. She's, she's gonna buy a shirt. So, ayan, see you later, guys. Bye. Ayun guys, tapos na. And um, pa uwi na dapat kami. Kaso um, bibili pa si Claire ng kanyang shirt sa... Saan ka bibili ba? Yeah, so bibili siya ng shirt doon. And after that, uwi na kami. Saglit lang yon kasi t-shirt lang naman yung bibili niya. Ayan si Andrea. So, ayun. Um, uh, yun actually yung weekend namin. Actually, one day vlog to. And yeah, thank you for watching guys. Uh, till next vlog.
Thank you. See you.
Yeah, um, I think ito yung unang vlog ko ng taon. Di ako nakapag-vlog ng New Year kasi ano, tinawag ako eh.
Oo nga, no.
Uh, nag, nasa work ako na nung New Year kaya hindi na ako nakapag-vlog.
Mm-hmm.
Kasi tinawagan na ako nung New Year and then, yun, uh, tuloy-tuloy na. Ayan, so till next vlog guys. Ayan, mga inaantok na. Klein, dadala niya yung water bottle niya. Oh. <laughs> Alright, bye guys. See you next vlog. Peace.